Sinabi na nga ngayon neto ni Kyrie Irving kung kailan siya babalik sa paglalaro para nga sa team ng Dallas Mavericks. Pero speaking of pagbabalik ay eto muna nga si Jayson Tatum. Nang dahil nung nakaraan ay meron na ngang lumabas na video clip kung saan siya nga ay nag-e-ensayo. Core workout ang kanyang ina-ensayo with a boot sa kanyang right leg dahil nga sa kanyang Achilles injury. And ngayon ay may update na nga muli dito kay Jayson Tatum kung saan inilalakad niya na nga ang kanyang injured right foot at ginagawa niya nga ito sa loob ng isang swimming pool. And well, hindi nag-outing itong si JT kung hindi ito'y parte nga ng kanyang proseso sa recovery para nga sa kanyang pagbabalik sa Boston Celtics. Nang dahil kapag nasa pool kasi, alam na siguro ng bawat isa na mas gumagaan ang iyong katawan. So less weight dito nga sa injured na right foot neto ni Jayson Tatum, pero nagagamit niya ito kahit papano. So parang exercise ito para masanay na muli ang kanyang kagagaling lang, ka-o-opera lang na right foot mula nga sa isang Achilles injury. At kung makikita nyo, parang nagmamarcha nga itong si Jayson Tatum. So definitely this is a great sign para nga sa team ng Boston Celtics. Pati na rin dito kay JT nang dahil mukhang mabilis ang kanyang recovery na ginagawa. Abay naglalakad na agad not so long ago matapos niya ngang marupture ang kanyang Achilles. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang update nito ni Kyrie Irving patungkol sa kanyang pagre-return para sa team ng Dallas Mavericks. Panoorin natin itong video clip na ito sa live stream niya.
Will you be back by playoffs? Don't hold your breath on that. You know what I'm saying? <laughs> It doesn't mean that I won't be back. It's just I don't want to make any predictions on when I'm going to be back. I just want to be back 150,000% better. So I'm taking my time right now to really get healthy. I'm taking my time to really get my body right, other portions of my body right, and really just enjoy this recovery process, man. It's not pretty. Yes, it is a beautiful struggle, but I go through kind of the mental roller coaster ride of every day. Just want to be back out there.
Well, may nagtanong nga dito kay Kyrie Irving na isang fan kung babalik na ba daw siya sa team ng Dallas Mavericks by playoffs. At well, nilinaw agad na ito ni Kyrie Irving na wag nga daw umasa, wag mag-expect na siya'y babalik na agad sa punto na iyon. Hindi niya naman daw sinasabi na hindi siya babalik by that time, pero gusto lang iparating ang mensaheng gustong ibigay ni Kyrie Irving dito ay hindi niya nga mamadaliin ang kanyang recovery process at sa pagbabalik niya sa paglalaro sa team ng Dallas Mavericks. Kumbaga kung hindi pa siya ready by playoffs ay hindi siya maglalaro. Sabi niya nga ay 150,000% nga daw na gusto niyang sure na ready at healthy na nga siya to be able to play again. And definitely this is the right approach neto ni Kyrie Irving patungkol nga sa pag-handle niya sa ACL injury nang dahil maselan nga ang mga ganitong klaseng injury at may chance din ng re-injury kapag minadali nga. At maiintindihan din naman siguro ng maraming Dallas Mavericks fans itong ang ganitong approach ni Kyrie Irving na kung hindi pa talaga siya healthy ay hindi siya babalik. Kahit siguro 99.9% Healthy ay hindi pa babalik itong si Kyrie. Gusto niya 100%. At mukhang nag-ready na rin naman na ang team ng Dallas Mavericks nang dahil sinign nga nila itong si D'Angelo Russell. And definitely ang rason nun kung bakit nila kinuha si D'Lo ay to run point guard habang wala pa nga itong si Kyrie at nagre-recover. So definitely dito makikita nga natin na itong si Kyrie Irving pati na rin ang team ng Dallas Mavericks, ang kanilang organisasyon ay iisa lang ang goal, to get Kyrie Irving as healthy as possible. And definitely yan nga ang tama at dapat na gawin.